May ano na siya, oh. Pabulaklak na siya. Hindi na natin maabutan siya ay bubuka. Ayan, marami din siya mga malapit ng bulaklak. Ayan. Ganda ng bulaklak pa naman ito. Ayan. Ang ganda ng mga bulaklak, mga idol, oh. Ayan, oh. Diba ang ganda? Ito yung ligaw na ano, orchids na ligaw. Ang ganda ng mga bulaklak niya. Maliit lang. Dilaw na dilaw. Oh, ganda, oh. Dilaw na dilaw siya mga idol. Ayan. Ayan pa, oh. Ang ating yellow tops. Ito naman yung ating palawan. Ayan. Palawan yan sa amin mga idol sa Samar. Ayan, may mga anak na siya, oh. Masarap gulay ang ano niyan. Talbos niya. Masarap din yung laman niyan. Ayan ang mga anak niya. Ayan. Ang bulaklak niya, oh. Humaba siya ng humaba. Ayan, oh. Diba? Yung dinala ko sa bahay, namulaklak na rin. Ayan. Aking mga bulaklak.